Ate Marites ko nakain tabi ng kanin.
Ate naman ko parehas.
Di ba nag, nag ano tayo, nag-video tayo doon? Hindi ko na i-upload ang ingay. Yung may mga sigawan na <laughs> yung mga nagbaril-barilan.
Ay, may mga salitang, ay, nagsawa, oo, mga nagsaway.
Mm-mm.
Ano mahal ba ganyan?
Piste ka Marites. Yan.
Kumakain sa bahay, Pia.
Pigilan ninyo.
Dali.
Uy! Ang dami ko.
Pia.
Ang dami kanin. Ayan, oh.
Sabi, nahanin.
Uy, ano mahal ito?
<laughs> Nahanin.
Kumakain na.
Labas sa ilong.
Kumakain na mahal.
<laughs>
Hindi, ah, hindi nga na malani doon na ito inilagay ko na, oh.
Oh, Marites.
<laughs>
<laughs> Nilagyan mo ako ng kanin.
Kain na.
<laughs> Hindi ko alam yun.
Kapag ng suso, ha?
At ang dami ko nga, parang ko ay busog ko ito ay ususo.
Bawal.
Dalad! Dalad! Pangit ako ng ta- sandok na maliit. Kaya yung tita Matis mo kutsara ko. Ang kanin, oh.
Ibig sabihin, ayos ang kutsara mo?
Mm.
Ano yung kutsara din? Wala kutsara doon.
Hoy.
Ayos ang kutsara mo?
Sandok na yung ano.
Marami pang gulay doon.
Sabi ko, ayaw ko.
At itong bagay sa inyo, ah.
Ate Lina, baka may mga bulalain ka dyan, huwag ka nagabintaha sa akin mo lahat dadalhin. Pag nandyan ang mga
Bakit?
Patula.
bata, lahat, mga kamote, alugbate.
Dumating na ang mga anak mo?
Ay, sus, daming kamote.
Ha?
Dumating na mga anak mo?
Hindi, di ba paratingin?
Kamote, ang dami na uli.
Ito mga gulay.
Eh, sabi, sabik sa mga gulay. Basta pag mamumuti ka sa akin, mga dalhin lahat.
Mm-mm.
Halimbawa, sa gulay.
Ang dami na uli kamote.
Dami, dami alugbati sa bahay.
Sabik sa gulay yung mga bata ay ano ay.
Alugbati wala.
Buti nga mga anak mo, si Carla pag nauwi, ayaw ng gulay.
Sabi nga niya, Mama, mga bulang lang ha.
Biling gul ulam pa rin.
At saka ano ay, saka suso.
<laughs>
Ah.
Saka mga sikad daw, mga sikad.
Mm.
Yun, yun ang nasabik sila. Sabi ko, naku anak, wala nang nangi, wala nang nang, ano.
Si Martis, ang laki ng tango mo.
Ah, tangi ka.
Ayan, oh. Yan yung, ayan, oh, yan yung inasip-sip ko kaya sabi mo, ay, nalaglag.
Hindi. Yan ay sa kutsara. Di, puno man itong kutsara kanina.
<laughs>
Sa, sana bawal pa niyan!
Puno itong kutsara kanina.
Bawal at baka masut sa bunganga. Bawal. Ah, tara na.
Busin mo yan, ha?
Uwi na tayo.
Ako yung apakainin niya ng malaki ha.
Tara na.
Ay di, binalita ko kay Lina, napatay na si Manay Elida.
Tara na. Bitaw. Bitaw, bawal.
Hanap yan ng ganyang gamot at uminom agad. <laughs>
Malay ko.
Ay, malilimutan na naman daw niya.
Ay, nalikalimot akong uminom ay.
Sabi niya,
<laughs> Dapat lagi may naisip.
sabi niya, anong ikinamatay? Sabi ko, inatake daw man.
Umupo, umupo ka dun.
Ay, nasaan yung gamot ko?
Ate, yung maintenance, dapat araw-araw talaga yun.
Araw-araw yun. Sa umaga ka mabili.
Lagi ko nga nalilimutan.
Sa umaga ka mainom.
Nandyan ba si, Al- si Fiona? Baka gusto nang kumain.
Huwag mo kainin ang pusa.
Yun ay busy pa.
Ano?
Naghanap ang maintenance ay.
Wala na nga ni uli. Mabili nga na ulit ako bukas.
Ito ba, bumalik kanina?
Diyan nga no na Carlos.
Hindi.
Mura na Carlos, wala pang dalawang piso.
Hindi ako mabili.
Mas maganda naman yung mamahalin. May kakawala ka ng gana. <laughs>
<laughs> Balik mo, napapautot din. <laughs>
Ah, yung ate. <laughs> Yan ang lapit niya. <laughs> Yan lapit.
Hindi yan naka ano.
Yan lapit sa video niyan.
Hindi yan naka ano.
Hindi, naka-video.
Anong hindi ba gang? Kala ko hindi nagana. Anong likot naman itong batang ito ay.
Talagang makulit ito. Sabing bawal kanyaan.
Paluin kita.
Hindi ka pwede nito. Baka bigla mong malunok.
Suso, guys. Gususo.
Bawal kanyang bawal.
Baka bigla mong malunok ang suso.
Uy, yung dumiretso.
Ay, puki.
Tara na, tara na. Ayaw mo? Ayaw makinig sa akin? Upo ka lang doon ay.
Yung isinir mo na sa kindi ano?
Mm. Nasir ko yung mga ganun para
Mm-mm. Yung kagaya ng kindi mo.
Hindi ate, limahin piso yun.
malaki ate, malaki ang naka ano doon.
Malalaki yun.
Pero yung ganoon, yung
Limahin piso yun.
Ah, may
Ah, ah.
nabubuklat.
limahin bagang pi... Anong klase?
Yung nabubuklat din na ganoon.
Mm.
Oo, yung ano ay mata-mata parang ano.
Ay, may limahin nun, may limahin.
Oo.
Alin bang...
Di ba yung tinda ni Malika ganyan? Ayun ay yung gangga piso na.
Ay, bali ang ano.
Yun ay maliit-liit sa maliit-liit sa twenty. Ang ano nun.
Mm, akala ko yung kindi mga Max, kindi Men, pang...
Hindi.
Hindi, yung inakuha sa TikTok.
Di ba yun ay may mga mata-mata ako dati,
Mm,
Ay, yung ganun yung nabubuksan.
mayroong oh, ayan, wala na, hindi na ako na.
Ay ngayon ka, ay hindi binuksan ng bata. Ay ang na, loob na, na nakukuha. Plus parang style plastic.
Ay palaga, hindi ito baga binuksan?
May balat!
Yung ama pa na, hindi doon na.
May balat pa! Hindi mo binasa.
Ay, hindi ko na ba?
Yung ama ang nagbuklat, ay tumikit daw yung ano ay.
Hindi. Wala. Hindi alam nung, nung ama na sinubo pa rin. Di ba dalawa yon? Para sa sinubo. Nandun pa yung balat.
Ay, hindi magkakasya sa bunganga siguro ng bata yun yung ka- malaki yun.
Basahin niyo uli. Nandun pa yung nandun pa yung balat.
Mga gayong kalaki yun, oh. Yan, mga gayan.
Ay, bali ay.
Kaya walang pag-asang matunaw talaga dahil nandun yung balat. Ay plastic. Parang style plastic siya.
Oo, ay, oo. Tapos yun, ay may, mayroon pang ano sa gilid doon.
Ganon, ganon pati sa mulat na yun.
bale ano?
Kaya nga yung tinda ni Emily, yun nga lang, malaki yun.
Mm-mm.
Dahil may limang piso na yun.
Hindi ko naman pansin yung kung anong mga tinda-tinda mo dyan dati ay.
Oo, yung mga inakuha ko sa,
Yung
Kaya nga,
ano, sa, oo, yung
mata-mata.
hindi ko kita.
mga, yung may mga pakwan-pakwan.
Magkaka, magkasa, magkasaklob yun na ay abuksan mo yun.
Oo.